Bata! Huwag ka matakot! May sasabihin lang ako sa'yo. Naghahanap kasi ako ng mga batang matigas ang ulo. Gutom na kasi ako. Ah! Matagal na akong hindi nakakatikim ng batang pasaway. Yung mga hindi sumusunod sa sinasabi ng mga magulang nila. Paborito ko yung mga batang ayaw matulog sa tamang oras. <laughs> Ikaw ba ang matagal ko nang hinahanap? Bibigyan kita ng chance, bata. Magpakabait ka! Huwag mong hintayin magalit ako sa'yo, bata! Ah! Kapag nagalit ako sa'yo, pupuntahan kita dyan sa bahay niyo! Ah! Dadalhin kita sa lungga ko! Maraming aswang, multo, maligno at engkanto. Bata, mamaya, tatanungin ko ang mga magulang mo kung hindi na ba matigas ang ulo mo. Kapag nalaman ko na hindi ka pa rin sumusunod sa mga sinasabi ng mga magulang mo, ay pupuntahan kita. Ah!